Bakit? Ayan guys, oh, ang iingay ng aking mga tuta. Gutom na siguro, so kailangan ko siguro silang pakawalan para makakain sa kanilang nanay, no? Yung nanay nila, andun natutulog. Ah, Tyra! Yung anak mo. Ano, gutom na, gutom na, gutom na, ha? Ah, nag-aagawan sila. Ah, sige, pakawalan natin guys. Pakawalan natin para hanapin yung kanilang nanay para makadede na siya. Asa na? Tyra! Dito! Ito si Tyra, oh. Nagtatago, ayaw magpadede. Sabi naman mga anak mo. Dito, dali. So, ito yung mga bata. Tingnan natin kung gaano sila kabilis humanap ng dede. And go! Oh, dandahan, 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 dandahan. Dandahan, dandahan. Laglag, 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 laglag. Yan na, boom. Padalas na sila. Ayan, so, <clears throat> talagang hinahanap nila yung nanay nila, guys, no? Ang mga bata talaga, pag nagugutom, alam naman nila, eh, no? Doon kagad sila sa dede. Guys, sa dede kagad sila ng nanay pupunta. So talagang malalaman natin ang nanay talaga pagka mayroong uh, ano talaga sa kanyang mga anak, talagang magpapasuso talaga pag umiiyak, no? So lumapit naman agad, ayan, no? Ayan siya, lumapit naman agad siya. <clears throat> Di ba? So yun. So kailangan na han, Tyra ha, kaya nagugutom yung mga anak mo. O, tinan mo si Pango. Pango! Ayan o, si Pango. Ayan, sila Pango, ayan. Hanap talaga silang dede nila, no? Ayan o, si Pango, oh, si Pango. Ay, sus. Pertega. Sige, bira. So talagang umaano talaga sila sa dede ng nanay nila, no? So, mamaya kakain ka ha, kakain. So, kailangan ko rin pakainin si Tyra para magkaroon din ng gata. So, ang gagawin natin, pag, pag uh, luluto din tayo ng may malunggay para gumatas yung kanyang uh, dede, no? So, magsasabaw tayo mamaya ulit para lumakas yung uh, sabaw niya, uh, magkaroon ng milk yung kanyang dede, uh, makapagdede ng maayos yung kanyang mga anak. So, ayun, no? Hello, sige, bira pango, bira pango. Ayun, no? Josh, si Josh. So, si Pango talagang, ang tawag ko sa kanila guys, Pango kasi. So yun nga guys, no, uh, busog na yung ating mga tuta. So kailangan naman natin silang ibalik sa kanilang kulungan para hindi magkalat yung kanilang eputs. Dito na, dito, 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 dito na. Asa na kayo? Dito, dito. Pango, pango, pango. Dito, dito. Ayaw nila, ayaw gumawa, ayaw, ayaw, ayaw. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Oh, yan o. Yan o, yan o. Lapit na, lapit na. Ito si maliit. Ayan o. Oo. Oh, Ay, gusto pang dumede. Psst, dito.
Dito! Hmm, halika na, halika na! Kulong, kulong, kulong. Ikaw, halika dito. Tapos na kayong dumedi. Hmm, op, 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 lalabas. Ikaw, tapos na didi, doon na. Tatlo kayong makulit. Ayan, okay lang yung dalawa. Hayaan mo sila. So yung dalawa, dedede pa raw kasi nga gutom pa. Yan yung uh, pinakamaliit. Uh, yung maliit, dedede pa yan. Hmm. Ayan o. So, hayaan muna natin dumede siya. Tapos na kayo, mga bundat na kayo eh. Ang lakas yung dumede, tapos gutom pa. So ito, gutom pa daw oh. Diyan na kayo ha, tulog na, tulog na. Ikaw pango, tulog na mga pango. Uy, psst. Uy, dito. Tyra! Dito! Akin yung mga anak mo. Nanood mo lang ako. Hmm, halina, halina, halina. Halina at magsaya. Magsaya, halina na. Oh, ito, ito pinakamaliit nila. Siya yun. Mm. Oh, huwag ka nang bumaba. Kinukulong na nga eh. So, yun guys. Kulong na natin sila. So, tara. Sila naman ay kulong. Nakakulong na sila. Busog na kasi sila eh. Sa mamaya naman natin sila papakawalan mga alas tres. Para, ah, hindi, tanghali. Para sa kanilang pananghalian, dedede ulit sila, tas hapon ulit. So, yun. Kulong na muna kayo. Tulog na kayo mga pugita, ha? Tulog na mga pangukong pugita, ha? So, tulog na. Bibi, bibi. Tulog, tulog, tulog. So, patulogin na natin sila. Tara.